Ang problema, ang pagkakaiba ng dalawang ito, yung isa hindi sumunod sa Diyos. Bakit? Sinunod niya yung kanyang sarili, kung ano yung maganda sa kanyang paningin. So God directed and man directed. So sa pagsamba sa Diyos, mga kapatid, amen, pag nag-aalay tayo sa Panginoon, titiyakin natin na yung ating iaalay sa Panginoon ay magiging kalugod-lugod sa Kanya. Bago ka daw maghahandog, mga kapatid, kung ikaw may kagalit, iwan mo muna yung alay sa altar, bumalik kayo sa kapatid at makipagbati ka. Matutuwa ang Diyos, mga kapatid, kapag ito'y hinahandog natin ng may pananampalataya at pagsunod sa Diyos. Wala sa liit o sa laki, ang mahalaga, yung binibigay natin, mga kapatid, ay magiging katanggap-tanggap at kalugod-lugod sa ating Panginoon. So kapag nag-alay ka, mga kapatid, hindi lang tinitingnan ng Diyos yung iyong dala-dala. Tinitingnan din ng Diyos yung buhay mo. Nag-alay ka ng tithes and offering, pero pag uwi mo sa bahay, hindi naman tama ginagawa mo. So, ang tinatanggap ng Diyos, yung buhay mo rin. Na dapat yung buhay ng offeror, di ba? Buhay natin, dapat ialay natin buong buo sa ating Panginoon.